Ikaw nga. Hindi naman. Ano, ang laki ng buhok.
Malapit ang birthday. Yan sabi ng Bilo, bagay baga, bagay baga sa'yo, di ka marunong.
Ang payat ng ita ka, oh.
Bagay baga sa'yo, ning oh. Bagay yan sa'yo. Yan ang suotin mo.
Bagay nga, ayaw talaga itong babae suot nito.
Ganda baga, oh. Hindi, maganda yan eh. Di ka marunong magtingin.
Ngik, ngik, ngik. Up, up, up. No. No, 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 no. No, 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 no. Two little, three little Indian, four little, five little, six little Indian, seven little, eight little, nine little Indian, 10 little Indian boy. Uy, madam.
Adi, dididi pa.
<laughs> Yan daw ang gusto niya.
Tikim. Ay! Ay! Gusto? Gising na ako.
Ninang!
Uy, ang galing naman kumanta ng batang yan. Ang galing kumanta ng Hailey!
Pakita mo kay Papa na.
<laughs> Kanta!
Sana, baby.
Ya, ya, ya. Nakakita yung lilikutin.
Bakit?
Iya, ya, madadagan si Kiwi.
Ang sakit na suntok ako ni Kiwi. Ang sakit!
Paano nga naman daw siya ang pansin mo, wag si Hailey.
Ikaw nga. Ikaw nga.
Yan, may sipon!
Yak! May sipon.
Sangoy, sangoy.
Galing ano? Oh, wala yung ano. Oh, oh, oh.
Wow! Wow!
Ay!
Wow! Oh, toink.
Oh. Sangoy.
Yan, nagsasalmin pala, kaya pala nakagiin.
Ano itsurang iyon ni Kiwil? Bigyan mo si Kiwil. Bigyan. O, bigyan mo. Subuan mo. Bili.
Gusto ko eh.
Subuan mo. O, bigyan.
Ang galing ah, binibigyan eh.
Sinusundot yung ano, yung nasa pisngi. Subo eh. <laughs> Subuan mo. Lalanggamin sa kwarto.
Yay!
Wala namang sinusubo. <laughs>
Oh, usap. Ate Ili.
Kausapin mo daw siya, Hailey. Kausapin mo daw si Kiwel. <laughs> Ire. Ah, gayahin mo daw kay Will si Ate Hailey. Gayahin mo daw siya.
Ay, nasabi ng gatas. Grabe ba nakatuwa? Ay, ang kita lagi ang mama la. Grabe katuwa. Oh, grabe ka daldalan. Yung nagpapaligo sa akin ng baby ko. Oh, iiyak na. Nasaan na medyas? Naglamutak ng medyas na yan. Wala na. Ah, ako.
I am a woman in love, and I do anything together with you.